Hi, hello, kumusta ko? Guys, dito guys ha, meron na naman tayong sharing ngayon guys ha. Bagong recipe, bagong pangnegosyo to guys ha. O, ito ay ating uh, chocolate moist cupcakes or chocolate moist uh, bar, chocolate moist uh, pancake, or dito sa ating steam. O, okay guys ha, sundan yung mabuti ito dahil itong uh, ginawa natin ay perfect talaga pang negosyo to guys. O, pang negosyo. Pwedeng pwede rin talaga to guys. Ito ay uh, using, uh, using uh, baking powder ng Unicom. At uh, dito guys, uh, gumagamit din tayo dito ng G B fifteen product din ng Unicom. Oh, shout out sa Unicom, uh, uh, mga Unicom product. Oh, ayan. Guys, kaya ko nasabi guys, napakatipid itong recipe ito at napakaganda. Oo.
Yes!
Dahil dito guys, wala kayong hahanapin, hindi po nakakasawang kainin. Oo. Ito nga recipe to guys na aking uh, pinoproduce.
Wow.
Ito ay uh, pwedeng pwede talaga. Maraming ka-option dito guys sa ating magagawa. Ayan ha. Unahin natin yung gatas. Oo. Ayan naman, uh, fresh milk or uh, evaporated. Pwedeng pwede, optional lang yan guys ha. O optional. At dito ha, naghalo din ako dito ng uh, powder uh, or milk boy. Oo. Ayan ako ng milk boy. Guys, andyan ha, kumpleto ang ating uh, sukat ha, ng ating mga ingredients. Tandaan nyo lang mabuti at titingnan nyo mabuti ha. Ito'y mano-mano basis pa rin. Oh. Ayan ang aking brown sugar. Mano-mano basis. Ito guys ha, napakaganda tong recipe ito dahil itong recipe na ito ay pwede nating gawin na uh, pinaka major component ng uh, ating uh, lava cake. O pag once na naggumawa ka ng version ng lava cakes, uh, talagang trending na lava cakes kay Langga, talagang pwedeng pwede ito guys. So ang inyo na lang gagawin ay yung uh, dalawang uh, ipapatong natin, yung um, sabi nating uh, uh, ganache na chocolates at ang ating uh, Nestle cream na frosting, oo, ng ating uh, ipapatong. Ayan guys ha. Salain nating mabuti yan dahil naghalo-halo dyan ang ating cocoa powder, ang ating all-purpose, at ang ating baking powder at baking soda nandyan. Kailangan talaga, pag hindi mo yan masave o hindi mo masasala yan, may tendency na sa inyong uh, recipe or sa inyong outcome ng inyong luto, uh, merong mga namumuong soda or baking powder. Oo. <clears throat> Kaya pinakamaganda dyan, atin talaga nga uh, save. Ayan na, oh, yan, nilagay ko na ha. Napakaganda nito guys dahil itong recipe ito sobrang lambot talaga. Oo. Promise guys, kung inyo itong matry, perfect talaga to kung ano mang gagawin ninyo sa chocolate na ito guys, pang negosyo, pang icing, pang frosting, pang lava cake, pang, pang pancake, pang steam. Walang problema, no oven, no problem.
O halimbawa naman na kung gusto mong steam, steam mo lahat yan, pwedeng pwede. Kung ayaw mo naman, gawin mong pancake pinakamabilis, pwedeng pwede rin, oo. Dito guys, talagang, uh, napakaganda nito, napakaganda talaga nitong, uh, recipe ito guys. Ha. Ito'y, uh, pinaghirapan ko talagang buuhin itong recipe ito. At, uh, dito guys, ilalagay na natin sa ating, uh, ano ha, sa ating, uh, molde ng uh, kababayan. Ito'y, uh, two ounce lang to ng ating ano guys, uh, laki sa ating, uh, baking cups. Oo. Yan guys, at tingnan natin mabuti. Nasa inyo naman yun kung magkano ang, uh, or gaano kalaki ang inyong ilalagay dyan. Depende sa inyong molder na gamit. Oo.
Yes!
Ayan ha. Sa akin, sinusukat ko lang yan, uh, dahil ayaw kong sobrang puno, yung tamang-tama lang. Bali, parang three fourths lang talaga dyan sa ating molde na yan. O, ilalagay natin. O. Dito guys sa atin, kahit hilaw pa, matuto kayong tumikim dito. At dyan pa lang, kahit hindi nyo pa naluluto yan at tinitikman nyo yan, talagang alam nyo ng lasa hangga, o pag naluto. Oo. And kasi napakabilis nito maluto. Oo, napakabilis.
Yes!
Within seven minutes to nine minutes ay luto na. Ito nga na seven minutes pa, hinango ko na dahil ang ganda. O pangit naman ni pag nag-overcook ang ating, uh, chocolate moist. Oo. Ayan na, tinatry kong mag-steam. Ayan. Pero yan, umabot siya ng twenty minutes dahil makapal ang molder na nilagyan. Oo, makapal. Ayan naman ay seven minutes lang siya, luto-luto na talaga. Oo. Ayan, napakagandang, uh, timpla. Guys, wala kayo ditong masasabi pag na-try ninyo itong recipe ito, guys. Wala na kayong hahanapin pa. Pwede nyong i-frosting, pwede nyong, uh, steam, or ano pa mang gusto nyong gawin yan, guys.
Yes!
Cupcakes, fall apart, lahat dyan, lahat nandyan na sa recipe niyan, guys. Uh, kayo nang bahala dyan mag-upgrade sa ating recipe niya na at uh, kung matikman po ninyo. Ayan ang aking bar na nilalagay, guys. Yan, napakaganda. Oo, napakaganda talaga. Wala kayong uh, masasabi din dahil ang ginagamit kong cocoa ay uh, product ng Unicom. Ang ganda talaga ng J B fifteen. Oo, dark, dark cocoa to siya, guys, ha, dark cocoa. At naglagay lang ako dyan ng uh, one teaspoon na uh, chocolate food color. Oo. Ayan aking uh, nilalagay dyan. Dito guys, pandagdag sa inyong paninda to ha, nga, lalo na ngayong Kapaskuhan guys, gumawa kayo ng twist nito, pwede nyo nga pangtinda. Ayan ang aking nilalagay sa pancake guys ha. Tinatry ko talaga ang tatlong klase para sabihin nyo, ah, wala akong oven, hindi ko makagawa. Okay, meron tayong steamer. O, wag walang steamer, meron na naman tayong pancake na lutuan sa kawali. Oo. Ayan lang guys, design ko yan guys. Ha. Ayan ang aking version din sa pinakamagandang uh, yema. O, dyan ko uh, binabagay. Napakagandang kombinasyon guys. Kung matikman ninyo yan. Ayan ang aking uh, finished product guys. Oo, napakaganda niyan.
Yan, pwedeng pwede na kayong kung maalaman na yung timpla yan guys. Ayan, kinain na natin. Wow. Oh, talagang hindi halos magsawa guys. Gusto mo pa talagang kumain ng kumain ng kumain dyan guys. So, ayan guys, sana inyo itong nagustuhan. Huwag kalimutan i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S and J Facebook page at ang ating uh, personal account. Okay, ating YouTube channel, idamay nyo na rin. Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa inyo guys. God bless. Tsaka, ayan, hahiwain na natin yung ating mga niluto. I-compare natin kung ano talaga ang kanilang kaibahan. Walang pagbabago guys. Super moist talaga, super pino, super ganda talaga ang ating uh, version na yan sa ating chocolate moist. Alam ko talaga, meron pang hindi nakakaalam talaga sa mga sa chocolate moist. Dito guys, inyo nang masubukan ito. Kahit anong klaseng luto inyong gagawin, ay talaga namang andyan, napakaganda. Okay, maraming maraming salamat sa inyo guys. Ha? Maraming salamat sa inyong uh, pagtangkilik sa ating mga baking tutorial videos. Maraming salamat guys. God bless sa inyong lahat ha? At uh, sa inyong pag-support talaga sa ating mga videos guys. Maraming salamat din talaga dahil uh, na-appreciate po ninyo ang ating uh, mga baking tutorial recipes, lalo na po sa nagtiwala sa atin at sa ating channel. Okay, ayan, maraming salamat. Uh, sana inyo yung matry at inyong magawing uh, negosyo ngayong Kapaskuhan. At hindi lang Pasko, lahat ng okasyon ninyo, pwede po ninyong gagawin yan. Okay, happy baking!